Samahan niyo nga kami ngayong araw na to.
Sa last video nga, sinimulan kong buksan lahat ng parcel na to at hindi nga ako natapos kaya naman ipagpapatuloy ko ngayon.
Ito
Ito nga pala yung dog food ng Willows, hypoallergenic nga pala to. Hearty beef at king salmon nga pala yung flavor. Next naman itong ginagamit kong panlinis ng aming sahig dahil hindi nga ito malagkit gamitin. Yung mga nagamit ko kasi dati, napakalagkit talaga kahit natuyo na. Tapos ito, napakabango nga din pala. So ayan, nilagay ko na nga pala sa spray mop natin para itry. Alam nyo ba na buy one get two nga pala to kaya tatlong flavor na yung makukuha nyo. Ilalagay ko na lang pala sa yellow basket or comment section. Fast forward nga, habang nag-ayos ako ng bedsheet ko ay tingnan nyo naman to si Rain, biglang yumugyog sa akin. Diyos ko day. Ayun pala ay malapit na siya magkaregla.
Fast forward nga, kinabukasan ay in-heat na nga to si Rain kaya naman lilinisan ko muna. Ito nga pala yung waterless shampoo na ginagamit ko sa kanya.
Niya.
Ini-spray ko nga lang pala yan sa tissue saka ko ipupunas sa kanya. Dahil nga dito sa waterless shampoo ay hindi siya nagkakarashes.
Dahil
Alam nyo ba na napakabango nito kaya naman pag in-spray niya yan sa katawan nila ay para na rin sila nakapabango tapos ang linis-linis pa. Naka buy one take one nga pala yung ginamit kong diaper.
Isa ka din bang fur parents na hirap na hirap pakainin ng fur babies mo ng mga gulay? At bago nga yun, ipapakita ko muna sa inyo kung paano ko mag-meal prep. Wellness blends, meaty blends, virgin coconut oil at fresh blend lang ilalagay ko.
Lahat
Lahat nga pala ito ay single ingredients lang at saka yung mga blends nga pala ay powderized form lang. Bali, nilagay ko na nga dyan yung fresh squash.
bang tapos
Tapos sinunod ko na nga tong fresh blends na papaya. one four teaspoon nga lang pala yung nilalagay ko dahil yun lang yung maximum niya per meal. Next ko naman nilagay itong wellness blends na paragis para naman ma-flush out yung mga bacteria at toxins sa mga katawan nila. Ito naman ay once a day lang ibibigay at one four teaspoon lang.
eto syempre
Siyempre, hindi pwede mawawala ang pampalasa or pampagana kumain ang meaty blends. Duck liver nga pala ang flavor nito. At hindi pala naka-record na naglalagay ako ng V C O.
at ayun
Ayun naman ay para sa skin and coat nila.
grabe
Grabe, habang nagagawa ko ng meal prep nila ay tingnan nyo naman tong batang to. Takam na takam na.
at
Dito nga natin malalaman kung anong pinagkaiba ng fresh blends papaya at saka ng boiled squash. Pero si Raisin talaga ay lahat ng pagkain ay ganadong-ganado yan. Pero itong si Rain talaga ay napaka-picky eater.
lalong
Lalo na pagdating sa mga vegetables.
eh
Alam naman natin kaya din nagiging masigla sila dahil sa binibigay na nutrition at saka vitamins ng mga vegetables. At tingnan nyo nga to si Rain, ganadong-ganado kumain pero pag may nakuha na boiled squash ay talaga naman nilalapag niya lang sa sahig at hindi niya kakainin. Kaya kung may fur babies kayo na picky eater pagdating sa mga vegetables, itry nyo na tong fresh blend.
kaya
May iba't iba nga pala silang vegetable, kayo na lang mamili kung anong gusto nyo ibigay sa kanila.
mais
Dahil nga sa fresh blends, napabilis yung pagbigay ko ng nutrition at vitamins sa kanilang mga katawan.
dahil kaysa
Kaysa dito sa mga boiled vegetables ay nahirapan talaga akong pakainin siya kahit durug-durugin ko ay hindi niya talaga kinakain. Kaya ano pang inaantay nyo?
kaya.
I-check out nyo na yan. Ilalagay ko na lang sa yellow basket or comment section.